Paglayo sa kadiliman, kwento ng pagtakas mula sa North Korea. Sa isang liblib na nayon sa hilagang bahagi ng North Korea, si Jina ay lumaki sa isang mundong tila nakabalot sa kadiliman. Ang araw-araw niyang buhay ay puno ng gutom, takot at kawalan ng pag-asa. Sa murang edad, naunawaan na niya ang mahigpit na sistema ng kanilang lipunan, isang sistemang walang lugar para sa pagdududa o pagsuway. Ang tanging iniwang pamana ng kanyang ama na namatay dahil sa gutom ay ang babala, huwag kang magsalita. Ang pader ay may tainga. Bilang anak ng isang ordinaryong magsasaka, sanay si Jina sa kahirapan. Ngunit nang dumating ang tagutom noong dekada 90, naging mas masahol pa ang kanilang kalagayan. Minsan maghapon silang naghahanap ng mga ligaw na damo upang pakuluan at gawing pagkain. Ang kanilang tiyan ay madalas walang laman at ang kanilang tahanan ay malamig sa gitna ng matinding taglamig. Ngunit ang gutom ay hindi ang pinakamatinding kalaban. Ang takot sa gobyerno, sa mga sundalo at maging sa sariling kapitbahay ay tila palaging nagmamasid sa bawat kilos nila. Habang lumalaki, narinig ni Jina ang usap-usapan tungkol sa ibang mundo, isang lugar kung saan ang pagkain ay sagana at ang mga tao ay malayang nakakapagpahayag ng kanilang damdamin. Sa una, inakala niyang kathang-isip lamang ito, isang kwento para pagaanin ang mabigat na kalagayan. Ngunit isang araw, nang makakita siya ng isang punit na pahina mula sa isang banyagang magasin, nag-iba ang kanyang pananaw. Sa larawan, may isang pamilya na masayang nagkakainan sa harap ng maraming pagkain. Sa likod ng kanilang ngiti, nakita ni Jina ang isang bagay na hindi niya pa naramdaman kailanman: kalayaan. Doon nagsimula ang kanyang pangarapang makatakas mula sa North Korea. Ngunit alam niyang ang pagtakas ay hindi simpleng bagay. Ang bawat pagtawid sa hangganan ay may kaakibat na peligro ng kamatayan. Ang mga nahuhuli ay ibinabalik sa bansa upang pahirapan at madalas ay hindi na muling nakikita. Ngunit para kay Jina, mas mabuti nang mamatay sa pagtakas kaysa patuloy na mabuhay sa isang mundong walang pag-asa. Nagtagal ng ilang taon bago siya nakahanap ng sapat na lakas ng loob upang isakatuparan ang kanyang plano. Kasama ang kanyang ina, sinimulan nila ang maingat na paghahanda.
Nag-ipon sila ng kaunting pagkain at damit na madaling itago. Nagsanay din sila sa pagtawid ng ilog sa pamamagitan ng maliit na bangka na ginawa nila mula sa plastic. Bawat gabi, pinaplano nila ang ruta na tatahakin, umaasang hindi sila matutuklasan ng mga sundalo. Isang gabi ng Disyembre, nagpasya silang simulan ang kanilang paglalakbay. Ang hangin ay sobrang lamig at ang ilog Yalu na nagsisilbing hangganan ng North Korea at China ay halos nagyeyelo. Sa kabila ng panganib, hindi sila nagpatinag. Alam nilang ito na ang kanilang tanging pagkakataon. Habang nilalakad nila ang madilim na kagubatan papunta sa ilog, ang bawat hakbang ay tila umaalingawngaw sa katahimikan ng gabi. Naririnig nila ang kaluskos ng mga dahon, ang pag-ugong ng hangin at ang malalayong yabag ng mga sundalo. Nagtago sila sa mga palumpong kapag narinig nila ang paparating na mga flashlight. Ang tibok ng puso ni Jina ay parang tambol sa kanyang dibdib, ngunit pilit niyang pinakalma ang sarili. Pagdating nila sa gilid ng ilog, tumigil sila sandali upang manalangin. "Panginoon," bulong ng kanyang ina, "gabayan niyo po kami." Pagkatapos ay lumusong sila sa malamig na tubig. Ang bawat hakbang ay nagdadala ng matinding sakit dahil sa lamig. Sa kalagitnaan ng ilog, biglang narinig nila ang sigaw ng isang sundalo. Sa likod nila, nakita nila ang liwanag ng flashlight. Sinundan ito ng putok ng baril na agad nilang ikinataranta. "Tuloy-tuloy lang," sigaw ng ina ni Jina na hinila siya papunta sa kabilang pampang. Sa wakas, narating nila ang lupa ng China. Basang-basa at nanginginig sa lamig, tumakbo sila papalayo sa ilog. Akala ni Jina, ang pagtawid sa ilog ang pinakamahirap na bahagi ng kanilang pagtakas. Ngunit sa China, naharap sila sa bagong hanay ng mga hamon. Wala silang dokumento, walang kakilala, at wala silang alam sa wika. Ang tanging bagay na mayroon sila ay ang pag-asa na mabuhay. Naghahanap sila ng trabaho sa mga bukirin, ngunit madalas silang naloloko at hindi binabayaran ng maayos. Sa ilang pagkakataon, nagtatago sila sa ilalim ng mga kama o sa loob ng mga sako upang hindi makita ng mga autoridad. Minsan, napilitan si Jina na magtrabaho bilang katulong sa isang bahay na halos hindi siya pinapakain. Ngunit ang pinakamalaking panganib ay ang posibilidad na mahuli. Sa China, ang mga tumatakas mula sa North Korea ay itinuturing na mga ilegal na imigrante. Kapag sila ay nahuli, madalas silang ipapadala pabalik sa North Korea, kung saan naghihintay ang pagpapahirap o kamatayan.
Isang araw, isang mabait na lalaki ang tumulong sa kanila. Isa pala itong kasapi ng isang underground network na tumutulong sa mga tumatakas mula sa North Korea. Sa pamamagitan ng grupo, nagkaroon sila ng pagkakataong makalipat sa ibang bansa. Ngunit ang ruta ay mapanganib at kinakailangan nilang dumaan sa maraming hangganan. Naglakbay sila papuntang Timog Korea sa loob ng ilang buwan. Tumawid sila sa mga disyerto, gubat at bundok. May mga panahong wala silang makain o mainom, ngunit hindi sila sumuko. Ang bawat hakbang ay isang hakbang palayo mula sa impyerno ng North Korea. Pagdating nila sa Timog Korea, halos hindi makapaniwala si Jina sa kanyang nakita. Ang mga ilaw ng lungsod, ang masasarap na pagkain at ang mga ngiti ng mga tao ay tila isang panaginip. Sa wakas, naramdaman niya ang isang bagay na matagal na niyang pinapangarap, ang kalayaan. Ngunit ang bagong buhay ay hindi rin naging madali. Kailangan nilang mag-adjust sa isang mundong ganap na iba sa kanilang nakasanayan. Si Jina ay nag-aral at nagsikap upang muling makabangon. Sa kabila ng lahat, nananatili ang sugat ng kanyang nakaraan, ang mga alaala ng gutom, takot at mga mahal sa buhay na naiwan ay hindi kailanman mawawala. Ngayon, si Jina ay isa ng tagapagsalita para sa mga tulad niyang tumakas mula sa North Korea. Ginagamit niya ang kanyang kwento upang magbigay liwanag sa mga nasa dilim at upang ipaglaban ang karapatan ng mga hindi makapagsalita. Sa bawat araw, ipinapanalangin niya ang mga naiwan sa North Korea. Nananatili siyang umaasa na balang araw, magigising ang kanyang bayan mula sa kadiliman at mararanasan din nila ang liwanag ng kalayaan.